Tanong, what are those statutes and judgment which Moses speak to them that day, that they may learn them and keep and do them? Sagot, verse two. A covenant made with them in Horeb. Covenant, tipan. Tipan, kasunduan. Pakikipagkasundo. Kanino sinalita? To whom the Lord made this covenant, and to whom the Lord made not this covenant. Verse three, the Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us who are all of us here alive this day. Kanino pinagtibay ng Diyos yung covenant na yun? Sa kanilang mga nandoon lang, na mga buhay. Kanino hindi pinagtibay? Sa kanilang mga magulang. Sino yung mga magulang nila? Si Abraham, si Isaac, at si Jacob. Hindi pinagtibay doon. Kundi sa kanila lang ha. Kahit tayo na, hindi tayo kasama eh. Buhay na ba tayo doon? Kung uunawain natin, basahin din natin, the Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us who are all alive of this day. Buhay na ba tayo noon? Panahon nila?
Hindi pa.
Kasama ba tayo noon?
Hindi po.
Yan ang mga tanong eh. Kasama ba nila si Abraham ng panahon na yun?
Hindi po.
Hindi rin. Kaya nga hindi rin sa kanila pinagtibay yan eh. Kundi sa kanila lang na nabubuhay. Nung araw na yun. Pinagtibay sa kanila yung covenant na yun. Ano yung covenant na yun? Ito yung
Ten Commandments.
statutes and judgment. Para matutunan nila. Tinawag yan na statutes and judgment. Read verse one. Ganyan ang pag-aaral sa Biblia. Oh. Basahin mo yung verse one. Tapos tanungin mo ngayon yung verse one. Sige, basahin mo.
At tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, "Dinggin mo, O Israel, ang mga palatuntunan at mga kahatulan na aking sinas- sinalita sa inyong mga pakinig sa araw na ito, upang matutunan ninyo sila at ingatan at isagawa sila."
Tanong, ano yung statutes and judgment na sinalita niya sa araw na yan sa kanyang pakinig? Verse two.
Ang Panginoon ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb.
Yan. Sa makatwid, yung sinasalita ni Moses nila sa araw na yan, sa kanyang mga tenga upang pakinggan, ay yung sinalita na, na, na tinatawag na statutes and judgment, ay yung sinalita sa kanila ng Diyos sa bundok ng Horeb. Ano yun? Kanino sinabi yun? At kanino naman di sinabi? Sa kanila lang, hindi sinabi yun doon sa kanilang mga magulang. Kundi sa kanila lang na mga buhay ng araw na yun, sinasalita uli ni Moses yun. Hmm. Yan ang pag-aaral sa Biblia. Gagawa lang tayo ng tanong mo, ismara. Step by step. Hmm. Ngayon, tanong. Who are those fathers mentioned by Moses, which the Lord made not this covenant? Genesis three six, ito yung sila Abraham. Sa verse fifteen ng Genesis, ah, ng, ng Exodo three fifteen, at sinabi pa ng Diyos kay Moses, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon ng Diyos ng inyong mga magulang. Ah. Ha? Ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman. At ito ang aking ipinaka, pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Hmm. Liwanag, ano? Exodus. Ngayon, uh, by the way, no, what are those covenants the Lord made with them? Hmm. Even them who are all alive on that day. Ibig sabihin, yung buong nabubuhay doon. Oo, di ba? Yung buong nandoon lang. Kaya nga, even, ano kaya nga sinabi? Even them who are all alive on that day. Sa atin nga naritong buhay na sa araw na ito. Yung, bu- yung sa kabuuan lang na nandoon. Hindi kasama doon yung mga wala doon.
Hindi kasama ron yung kanilang mga magulang. Kahit tayo, hindi tayo kasama ron. Kundi, even those who are alive on that day. Alam niyo na kung bakit sasaktan ng even. Sila lang lahat na nandoon. Yung mga nandoon lang. Sila yung nandoon. Yung buong nandoon. Buong Israel na buhay ng araw na yun. Yung eksaktong nabubuhay na nandoon. Alam mo na kung ano yung even, bakit sinabi even? Eh, kukunin mo yung word meaning niya. Ay naku, paano mo gagamitin sa grammar ngayon yung word meaning na yun? Ipapaliwanag mo ngayon yun. Eh, huwag na tayo mag-aral sa Biblia. Mag-aral na lang tayo ng word meaning.
Oh,
Kaya nga, para matuto tayo, no? Kasi sa English kasi, para malaman mo kung ano yung Tagalog sa, kung ano yung ibig sabihin sa English, tingnan mo sa English Tagalog. Para malaman mo eh, kung ano ang sinasabi sa English. Eh kung kukunin mo yung word meaning no, eh, pahaba ng pahaba yan. Pahaba ng hahaba yan. Hmm. Tapos kukunin mo na naman yung word meaning ng ganito. O, kunin mo rin yung word meaning ng Covenant. Iba naman ang sinasabi niya. Tagalogin lang. Meron naman English-Tagalog dictionary. Tignan mo lang sa Tagalog para maintindihan yung English. Pag kinuha mo yung word meaning, pahaba ng pahaba yun. Hindi mo na maintindihan ang Biblia. Bakit? Because the Bible interprets its own word. Kaya nga may mga references yan. Kaya nga ang sabi sa Biblia, eh, saliksikin ninyo ang mga kasulatan, sabi ni Isaias, hindi nangangailangan ng kasama, sapagkat pinisan ng aking espiritu. O, pinisan ng espiritu ng Diyos yan, pinisan na yan. Eh pagkatapos maghahanap ka ng kasama mo. Sino yung kasama mo doon? Yung dictionary, oh, si Webster pa kasama mo. Kasama mo na rin, may kasama ka na. Akala mo wala kang kasama? Natupad ba yung sinabi ni Isaias? Saliksikin ang mga kasulatan, hindi nangangailangan ng kasama. Eh, sasamahan mo ng Webster Dictionary, eh may kasama ka na. Kaya nga sinabi, hindi mo kailangan ng kasama, pinisan na ng Espiritu yan. Yung Espiritu ang magtuturo sa'yo. Yes, para maunawaan mo yung salita niya. Iwawangis mo yung mga pananalita ayon sa Espiritu ng ayon sa Espiritu. Hindi mo pwede ipagwangis yung salita ng tao doon sa Espiritu. Dahil